Magandang gabi, Katrina. Congratulations sa baby nyo ni Kris Lawrence na si Katie o Cathy? Katie.
Katie, yan.
Katie, oh. At kamusta ang pagiging first time mommy? Oh.
Masaya, exciting. Masarap, masarap may baby sa bahay.
Kala ko si Kris ang baby mo.
<laughs> Laging positive yung ano. Ay!
Oh.
Daddy na.
Oh, kamusta ang pagiging ano, yung pag-aalaga mo kay Katie?
First lap, actually, lahat dinodocument.
Okay naman po. Ano yun, everyday halos marami ka natututunan.
Hands-on ka ba?
Ngayon hindi na masyado kasi nagpapapayat na ako eh.
Oh, okay, balita ko happy baby daw to.
Happy baby, oh.
Ngiti lang ng ngiti. Yun, tawa ng tawa.
Oh, tawa ng tawa. Kaya pag medyo umiyak siya, talagang tinatamaan kami.
Kanino siya mas natatawa?
<laughs>
Pag ikaw ang kaharap o si Kris?
Ay, si Kris.
Ah, bakit nagme-make face si Kris? Ganon.
Siya, ah, ganun pa lang tatawa na.
At eto, meron kaming makikidagdag sa kwentuhan natin sa gabing ito.
<laughs>
Siyempre, si Kris.
Si Kris.
Kris, magandang gabi. Kamustahin mo muna si Katrina.
Hi, baby. How are you?
Hi, Daddy.
Ah, hindi mo na makikinig. Sige.
<laughs>
Oh, kamusta? Anong pakiramdam ng isang first-time daddy?
First time daddy.
Oh.
Sobrang saya. Sobrang saya. There's no words that can describe it talaga.
Alam namin na, siyempre, yung pinagdaanan ng pagmamahalan nyo ni Katrina, matindi rin. Sa pagdating ni Katie,
Mm.
<laughs>
nabawasan ba to? Mas naging matindi pa ba ang inyong pag-iibigan?
Oh, oo naman po. Oo naman po.
Paano yun?
Parang naging Katie became the glue to our relationship.
Mas
<laughs>
naging responsible kami.
Ano yung pinaka nakakatawa o namimiss yung ginagawa ni Katie?
Ni Katie,
Oh.
Actually, first 2 days pa lang yan, tumatawa na siya eh.
ano baby?
Tumatawa na. Oh.
Pero sariling tawa lang yun. <laughs>
Mas natatawa daw sa'yo, Kris, ganun ba?
Parang ako yung clown niya.
Oh. Pero ano ginagawa niya rito na medyo, uy, parang proud daddy ka?
Minsan pagtulog siya, medyo dilat siya eh. Her eyes are completely closed. Pero alam ko tulog siya.
Ah, parang nakadilat.
Ah, Adela.
Ah.
Tapos magsasmile lang ako sa kanya. Habang tulog siya, magsasmile, she'll smile back at me.
Ah, okay. Ano masasabi mo kay Katrina? May mensahe ka ba?
Well, baby, I just want to tell you that how proud I am of you becoming a mother. I know, sorry, I'm not home all the time, pero ako, tapos aalis pa ako. <laughs> I'm gonna be gone for 10 days, so I promise we'll Skype every day. And I just want to tell you I love you.
I love you naman dyan.
Yep.
I love you na daw. I love you too. Ah.
<laughs> Sige.
Kris Lawrence mo!
Baby, ingat!
Yeah. Thank you.
Payag ka ba mag-artista ni Baby Katie?
Payag.
Mag-artista?
Kami naman kung ano siguro yung gusto syempre ng baby.
Pero gusto mo siyang pumasok ng showbiz o...
Kung gusto niya, why not, di ba?
So, susundan niyo na ba si Baby Katie?
Sabi. Ay, nako, hindi pa po.
Hindi, sa school pag pumasok.
Oo naman natin sundo.
Bakit ganun? Lagi na lang, ano, ilan bang plano yung supling?
Ate,
Lalim, ha? Supling.
aroy.
Anak. Anong aroy? Masakit ba?
Ay.
Ano nga pala, no? Yung panganak niya, no?
Siguro mga dalawa lang po.
Dalawa lang.
Pero matagal pa po, Diyos ko.
So, anong pinakamagandang bagay na idulot sa inyo ni Kris ng pagiging parents? Ayan.
Yun po, mas nagkaroon kami ng direction sa buhay, sa sarili namin, di ba? Mas naging seryoso kami, mas responsible kami.
Tuwid na daan. Okay, eto, subukan namin pagiging mami mo.
Nag-mature.
May sorpresa po kami. Dumalo po si Baby Katie! Hello, Mami!
<laughs>
Ganda, cute, cute! Okay, o to. Yan yan.
Ano to?
Tapos, teka na, eto meron kaming, teka muna, diaper.
Hi, baby! Ah, okay.
Ngayon, ang challenge ganito. Lalagay mo yung, game ka muna, game ha.
Game.
So biglang, habang nag-interpret tayo, biglang dumumoy si Katie. Kaya hamon sa'yo, palitan mo yung diaper niya in 15 seconds.
Ay, Diyos ko.
Ready, get set, go! Okay.
Baby, wala tayong pamunas, ha?
Oo, dahan-dahan, baby. Ay, Katrina, ikaw naman ang umihi.
Oh, my God.
Ah, si Katrina umihi. Da-diaper ka na ba?
Oh.
Yan. Yay! De, alam na ni Kat. Galing. Tinataranta pa natin, pero sanay na sanay na.
Ay.
O, eto. Puzzle to.
I just...
Buuin mo siya in 1 minute. Yan ay picture ni...
Ay.
Magugulat ka.
Ay, si Katie. My God. Oh, baby.
Oh. Sorry ha, sinira namin yung picture.
Oh. Diyos ko, baby. Wait lang.
Ang bilis mo ah.
Ay, ano ba ito? Ay.
Wow! Galing ni mami ko. Nabuo ko yung katawan mo ah.
Ah! Hi, baby!
Wow, wala pang 1 minute ah. Wow, mami, ang galing ah. Oh.
<laughs>
Yay! Okay, eto ngayon. Kung talagang certified mommy ka na, Katrina, ang susunod namin tanong eh, handa ka bang tumanggap ng mother roles na sa pelikula o telebisyon? Bago mo sagutin yan, bibitinin muna natin ang iyong mga fans. Tonight with Arnold Clavio, magbabalik dyan lang po kayo mga kapuso.